Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Doong panahong iyon, may isang estribang lumapit kay Jesus upang siya'y subokrin. Buro, Anya, ano ang dapat kong dawin upang maggamit ng buhay na walang hanggan? Sumagot si Jesus, ano ang nakasulat sa kautusan? Ano ang nababasa mo roon? Kumugun siya Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong lakas, at ng buong pag-iisip, at ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Tama ang sagot mo, wika ni Jesus. Gawin mo yan at mabubuhay ka. Sa hangad ng eskriba na huwag siyang lumabas na kahiyahiya, tinanong niya uli si Jesus, sino naman ang aking kapwa? Sumagot si Jesus. May isang taong naglalapay buhat sa Jerusalem patungong Jericho. Kinaram siya ng mga tulisan, kinuha pati damit sa katawan, binubug at halos patay na namiwan. iwan Dagkataong dumando ng isang saserdote at pagkakita sa taong nakahandusay, siya'y lumihis at nagpatuloy ng kanyang lakad. Tumaan din ang isang levita, ngunit tiningnan lamang niya ito at nagpatuloy ng kanyang lakad. Ngunit may isang Samaritanong naglalakbay na naparaan doon. Nakita niya ang hinarang at siya'y nahabag. Lumapit siya, binusan ng lamis at alak ang mga sugat nito at tinalian. Saka isinakay ang tao sa kanyang sinasakyang hayo, dinala sa bahay panuluyan at inalagaan doon. Kinabukasan. Tumukot siya ng dalawang denaryo. Ibinigay sa may-ari ng bahay panuluyan at sinabi, Alagaan mo siya. At kung magkano man ang kakulangan niyan, babayaran ko sa aking padbabalik. Sino ngayon sa palagay mo ang nagpakita ng kanyang pakikipagkapwa sa taong hinaram ng mga tulisan? Tanong ni Jesus, ang nagpakita ng habag sa kanya tubol ng eskriba. Sinabi sa kanya ni Jesus, Kumayok at gayon din ang gawin mo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin Panginoong Jesus Kristo. Unang pagbasa Ang simula ng aklat ni Propeta Jonas Sa lipi ni Zabulon ay may isang lalaking Jonas ang pangalang. Siya ay anak ni Amatay. Isang araw, sinabi sa kanya ng Panginoon, Umunta ka sa ninive, Ang malaking lungsod at pangaralan mo ang mga Tagaro on sapagkat suko na salamit ang kanilang kasamaan. Sa halip na sumunod. Ipinasya ni Jonas na magdago sa Tarsis sapagkat inaakala niyang malayo na iyon sa Panginoon. Kaya nagtungo siya sa Jupe at humanap ng barkong papunta sa Forest Seas. Nang maibigay niya ang kaukulang upa, sumakay siya sa bapor kasama ng mga tripulante. Munit nang sila'y nasa laot na, nagpalitaw ng malakas na bagyo ang Panginoon. Ano pa't halos mawasak ang barko? Dahil dito, Sinidla ang matinding takot ang mga tripulante kaya bawat isa'y nanalamin sa kanyang Diyos. Pagkatapos, inihulog nila sa dagat ang mga kargamento para gumaan ang sasakyan. Samantala, si Jonas ay mahinding na natutulog sa isang sulok sa ibabang palapag ng barko. Nakita siya ng kapitan at gayinising, Hoy, tulog ka ng tulog dyan. Bumangon ka at manalangin sa Diyos mo, baka sakaling kaawaan at iligtas sa kamatayan. Nag-usap-usap ang mga tripulante, magsapalaran tayo para malaman natin kung sino ang dahilan ng lahat ng ito. Gayun na ang ginawa nila at nabunot ang pangalan ni Jonas. Kaya't siya'y usap nila, nagsapalaran kami para malaman kung sino ang may kasalanan at ikaw ang nabunot. Ano ba ang ginagawa mo rito? At taga saan ka? Ako ay Hebreo, sagot ni Jonas. Nananalig ako sa Panginoon, ang Diyos ng Kalangitan, ang lumikha ng dagat at ng lupa. Bago pa ito nangyari, sinabi ni Jonas na pinagdataguan niya ang Panginoon. Kaya sa malaking takot, pahilapot nilang sinabi kay Jonas Napakalaki ng dinawa mong kasalanan. Lalong lumakas ang bagyo, kaya si Jonas ay kinausap uli ng tripulante. Ano ang ibig mong gawin namin sa iyo para pumayapa ang dagat? Ihagis ninyo ako sa dagat sapagkat alam kong ako ang dahilan ng nagningit-nit na bagyong ito, sagot niya. Pinipilit sana ng mga tripulante na itabi ang bapor ngunit wala silang magawa pagkat lalong lumalakas ang bagyo. At nanalangin sila ng ganito, Panginoon, Daway huwag ninyo kaming parusahan o ibilang na mata itao sa gagawin namin sa taong ito yamang kayo na rin ang nagpahiwatig ng dapat naming gawin. Pagkasabi nito, pinuhat nila si Jonas at inihagi sa daga at bigla itong pumayapa. Dahil dito, sinidun sila ng matinding takot sa Panginoon kaya't naghandog sila at namanatas sa Kanya. Ang Panginoon naman ay nagtalaga roon ng isang dambuhalang isda. Nilunun nito si Jonas, siya ay nanatiling tatlong araw at tatlong dabi sa tsa ng isda. Nang si Jonas ay nasa tsa ng isda, nanalangin siya Kinausap ng Panginoon ang isda at si Jonas ay iniluan nito sa dalampasigan. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Sa tiyak na kamatayan, ako'y ipinagsanggalang nang si Jonas ay nasa tiyan ng isda na nalangin siya. Sa tiyak na kamatayan, ako'y ipinagsanggalang Oon, nang ako'y nasa kagipitan, danalangin ako sa iyo at sinagot mo ako. Mula sa kalalimang walang kartulag, ako'y tumawag sa iyo at dininig mo ako. Sa tiyak na kamatayan, ako'y ipinagsanggalang. Inihulog mo ako sa pusod ng dagat. Dapadpad ako sa laut ng karagatan at natabunan ng malalaking alon. Sa tiyak na kamatayan, Ako'y ipinagsanggalang, sinabi ko, nalayo ako sa iyo. Kailan ko kaya makikita uli ang banal mong templo? Sa tiyak na kamatayan, ako'y ipinagsanggalang. Nang maramdaman kong mapupugto na ang aking hininga, na alaala kita, poon. Ako'y dumahing at narinig mo ako mula sa iyong banal na templo. Sa tiyak na kamatayan, ako ay ipinagsanggalang. Aleluya! Aleluya! Bagong utos, Ani Kristo, magibigan sana kayo katulad ng pagibig ko. Aleluya! Aleluya!